Foreigner Mister James, lumayas na nga ba sa kinuhang apartment ni Daddy Frankie para sa kanilang mag-asawa? Tinanggihan na nga ba niya ang tulong? Ating alamin at panoorin kung may katotohanan nga ba ito. Kamakailan nga ay kinuhaan ni Daddy Frankie ng apartment ang foreigner na si Mister James at ang kanyang asawa upang may matuluyan pansamantala. Kaya naman naiyak na lang sila sa tuwa dahil hindi na sila manghihingi sa kalsada at hindi na rin sila matutulog kung saan-saan. Ngunit may bali-balitang umalis na raw sila sa inuupahang bahay dahil ayon sa isang komento na si M W five eight seven eight, ay sos, kala ko pa bago nga, eh iniwan na yata nila yung room, kasi five thousand mo, anong ibayad nila? Ngunit wala itong katotohanan dahil ayon kay Daddy Frankie ay hindi niya pinapabayaan ang lahat ng kanyang natutulungan kabilang na si Kuya Kano. Sa katunayan, binigyan ni Daddy Frankie ng trabaho itong si Kuya Kano at kasakasama na niya ito sa pagva-vlog upang mamigay ng tulong sa ating mga kababayan. At kahapon naman ay mayroon na namang natulungan ang team ni Daddy Frankie at kasama niyang nagpasaya si Mister James. Muling nabigyan ng pag-asa ang isang Grab driver dahil mayroon itong sakit at kinakailangan ng pera upang mapagamot. Si Kuya Kanoa ang nag-abot ng pera sa nanay ng Grab driver at nag-uumapaw ang pasasalamat ni nanay dahil hindi siya makapaniwalang mapapansin at matutulungan sila ni Daddy Frankie. Kaya naman walang katotohanan ang chismis na umalis na raw si Mister James sa apartment na kinuha ni Daddy Frankie. Dahil bukod sa mga blessings na dumating sa buhay niya ay may source of income na rin siya mula kay Daddy Frankie kaya mababayaran na niya ang renta at panggastos niya sa araw-araw. At balang araw ay magkakaroon na rin siya ng sarili niyang YouTube channel at magiging sikat na charity vlogger na rin siya, kaya naman patuloy lamang natin silang suportahan.